Good morning, Philippines. Good morning all over the world. Sa man tayong lupalop ng Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao. At sa man tayong lupalop ng kontinente dito sa ibabaw ng daigdig, mega love shoutout po sa inyo. Lalong-lalo na po yung mga OFW and under of Techram community. Bago po natin ipagpatuloy, simulan ang ating content ngayon, mga ka-Techramers, please don't forget to subscribe this YouTube channel, Kuya SMV Vlog, atin to. Well, ating pag-uusapan, mapapatawad pa kaya si Dave Manalastas ng mga supporters, lalong-lalo na kay Tatay Techram? So alam naman natin, mga ka-Techramers, ang nangyayari ngayon, grabe na ang balahuraan. What I mean, balahuraan, grabe na yung paninira ni Dave Manalastas sa kanyang tatay-tatayan dahil hindi niya tanggap sa mga nangyayari sa na binabatikos ng mga vloggers under ng Techrams sa kanya. Ha? So alam naman natin ang nagawa ni Dave Manalastas kung bakit humantong na ganitong ngayon, punto per segundo. Maraming mga haka-haka ang mga ginagawa nilang fake news laban kay Tatay Techram. Ha? Ngayon, ang mga defenders naman ay nagde-defend na ito'y puro kasinungalingan. Gawa-gawa ng kwento para mabali ang isipan ng ibang followers ng Techram community. Lagi kong sinasabi po sa mga community, sa mga Techramers, huwag agad maniniwala sa mga sabi-sabi dyan sa labas. Baka makapanood kayo ng isang vlog na puro paninira lang kay Tatay Techram, huwag kayo maniniwala. Ha? Alam niyo, kilala niyo naman si Tatay Techram. Kilala niyo na si Techram as a founder, as a hero of this community, punto per segundo. Marami ang binabato nila kay Tatay Techram. Gahaman, bakla, there's a lot, mga ka-idol. Hindi na po kaya-aya. Tapos yung mga sinasabi ni Dave Manalastas during his interview sa nakaraang araw, dinudugtungan nila at dinadagdagan nila na mabigyan man lang ng masamang kahulugan ng mga supporters. Yan po ang ginagawa nila ngayon, mga katikramers. Ganun lang po doon ang ating bantayan. Na huwag naman masyado agad, agad ground the belt. Hindi iniisip ni Dave yung kanilang pinagsamahan noon na kung bakit nagawa niya ngayon na itong napangyayari na grabe yung paninira niya sa kanyang tatay dito sa social media. Pinagmamayabang pa niya.
Again, sa mga bagong pasok po sa aking channel, please don't forget to subscribe this channel. Atin to. Hindi lang to sa akin, atin to. This channel, the owner, the community of Techram. Not only Kuya SMB Vlog. Okay? Ganun lang po doon, ano, mga ka-idol, na kagabi ko pang naiisip bakit nagawa yun ni Dave. Ha? Ilang taon sila nagsama, almost 10 below years na nagsama sa ni Tatay Techram. But hindi niya iniisip na tama ba ito yung ginagawa ko? Sapat na ba yung nagawa ko? Okay? Kasi sa napapansin ko kay Dave ngayon, tuliro siya. Hindi niya alam kung ano ang kanyang gagawin. Sa napapansin, sa nakikita, sa kanyang obserbasyon, sa nangyayari ngayong issue between sa kanya at sa kanyang tatay dito sa social media. Okay? Nandun na tayo sa punto na tinuring si Dave na as an anak ni, panganay na anak ni Dave, ni Tatay Techram. But ang tanong, yun din ba yung nararamdaman ni Dave Manalastas sa kanya na tinuring siya tunay na tatay? Ganun lang po dun mga ka-idol. Kaya may mga hugot ngayon, mahirap magmahal na hindi mo alam kung mahal ka talaga ng mahal mo. Yung ganong eksena dyan sa nangyayari <laughs> ngayon. Doon kay Tatay Techram at between and Dave. Na tuloy, nakapagsabi ang ibang supporters na ginagamit lang ni Dave si Tatay Techram sa sariling interest. Kasi kung kapakanan ni Dave ang iniisip ni Dave, yung sarili niya, at awa doon kay Tatay Techram, hindi niya kaya gawin kung ano ang ginawa niya sa pag-alis na hindi nagpaalam, sa mga issues ngayon na naglalabasan mula sa kanyang bibig. Kaya, wag na po tayo magtaka. Okay? Why I ask? Na pag-isipan ni Kuya Ace, mapapatawad pa kaya si Dave ng mga supporters? Kayo mga viewers ngayon nanonood sa aking video, kung mapatawad yung si Dave Manalastas sa kanyang nagawa, nag below ground the belt na po ang pangyayari, please comment section below. Kasi dito natin masusukat. Kung alam ko maraming nagmamahal kay Tatay Techram, sobra-sobra. Alam ko, napamahal kayo kay Dave dahil po alam nyo na minahal ni Tatay Dave bilang isang anak. Minahal ni Tatay Techram si Dave bilang isang tunay na anak. Ganon din po ang ginawa po ninyo, all viewers. Minahal nyo si Dave, it's because of Tatay Techram.
Mahirap magkunwari, mga ka-idol, mahirap dalhin yung magkunwari ka sa iyong pagkatao. Siguro, na it's my opinion only, na siguro umalis na lang si Dave kasi nandun yung baka nahihirapan na siya. Okay? Plus, nadagdagan pa na yung nasa paligid niya. Yung ibang vloggers na feeling kasakop, kasabwat ni Tatay Techram. Pero pala, mga traidor na isa ilalim ang kulo. Ganun lang po doon, ano, mga katikramers. Yun ang napapansin ni Kuya SMB, why na i-content natin ngayong araw na may pagkakataon pa ba mapatawad ang isang anak? Dahil sa ngayon, grabe na yung pride na pinapairal ni Dave na parang hindi niya accept ang nangyayari sa mga issues na gaganap. Opo. Kaya po, mga ka-Tekramers, kung may comment, reaction, opinion kayo regarding po doon sa mga nangyayari sa community na ito, i-comment nyo lang po dito sa section na ito, section this video. Again, uulitin ko po sa mga hindi po nakasubscribe sa aking YouTube channel, please don't forget to subscribe this. Ulitin ko po, atin to. Kasi sa mga napansin mga vloggers sa iba dyan, ha? May mga ilan-ilan na vloggers na grabe yung nandun yung ina-open ni Dave regarding sa benefits na na-involve yan doon, yung mga haka-hakang mga mensahe, yung issues, di ba? Kunik-kunik na yan, mga ka-idol. Lalo na siguro na doon yung point na nagselos na si Dave, na nandito si Luis sa poder ni Tatay Techram. Ha, yung mga ganong eksena. Ano na, nagdugtong, dugtong, dugtong, dugtong na yung mga issues. Ganito lang po, mga ka-idol, eh, sana naman na mapatunayan nila na totoo yung mga sinasabi nila. At mapatunayan din ni Dave na kanyang mga sinasabi ay totoo. Okay? Ganun lang po doon, mga ka-Tekramers, yung kay Kuya SMB na dapat may patunay sila na totoo yung mga sinasabi nila kay Tatay Techram. So anyway, hanggang dito na lang uli. Again, mga katikramers, please don't forget to subscribe his YouTube channel, Kuya SMB Vlog. Balang araw magagawa tayo ng grupo, Katikramers Group. Buto por punto. Sana gabay tulungan niyo po ako. So ipopost ko na lang po kung anong aking FB account para maisali po kayo sa ating grupo, Katikramers Group. Ha, sa mga all supporters na gustong sumali po, na magkaisa, magtulungan para maging solido, pulido ang community na ito na no one can hindrance, walang makaka-destroy this community, punto per segundo.
Hanggang dito na lang, mga katikramers, ang ating video na ito. Again, this is Kuya SMB Vlog para sigurado, punto por punto, pak na pak, and full na full. Have a good day, everyone. Ingat ka, bless. Ingat kayo lagi, especially yung mga OFWs. And of course, sa mga soldier na katulad po namin na under community of Techram. And of course, the flowers of this community, all followers, supporters, kayo po ang nagpapabusilak ng grupo na ito. Kaya wag po tayong pumayag na masira ang institusyon ng community ni Tatay Techram. Hanggang sa muli, God bless, mabuhay po tayong lahat.